Magandang araw po mga kapatid ko kay Kristo. Isa na namang araw ng pagninilay-nilay sa salita ng Panginoon, kung saan ang pag-aaralan po natin ay hango sa aklat ng 2 Samuel chapter 7 verse 12 hanggang 13. Ang sabi, pagkamatay mo, isa sa mga anak mong lalaki ang hahalili sa iyo bilang hari, at papatatagin ko ang kanyang kaharian. Siya ang magtatayo ng templo para sa akin, at sa kanyang angkan magmumula ang maghahari sa aking bayan magpakailanman. Purihin ang salita ng Diyos. Ito po ay ang pangako ng ating Panginoon kay Haring David, kung saan sinabi niya na ang kanyang anak na lalaki na si Haring Solomon ang papalit sa kanya at magiging hari, na kung saan ito ay ang magtatayo ng templo. Dito natin nakikita ang kapangyarihan ng Panginoon sa kaganapan ng kanyang mga pangako at ganun din ang kanyang katapatan sa kanyang mga sinasabi. Di ba? Sapagkat yun ang lahat ay naganap sa pamamagitan ni Haring Solomon. Ngunit kung papansinin po natin doon sa verse 13, mga kapatid, sinabi ng Panginoon, sa kanyang angkan magmumula ang maghahari sa aking bayan magpakailanman. Sa angkan po ni Haring David ang galing yung haring maghahari magpakailanman. Sino po ba ang pinag-uusapan natin dito? Sino ba ang tinutukoy natin dito? Na alam natin na si Haring David ay wala na. Si Haring Solomon ay matagal nang wala sa ating mundo. Subalit may pinangako ang Panginoon na maghahari magpakailanman. Ang pinag-uusapan po natin dito ay ang kanyang kaisa-isang anak, yung bugtong na kanyang anak na ating tagapagligtas, ang Panginoong Hesus, kung saan ipinangako ng Panginoon na si Jesus Christ ay bababa sa lupa at maghahari magpakailanman. Yun po ang katapatan ng Panginoon na dapat nating alalahanin na sa mga buhay natin, mga kapatid, ay binigyan tayo ng napakagandang regalo ng Panginoon. Isang magpawalang hanggang pangako, isang walang hanggang paghahari sa buhay ng ating Panginoong Hesus. Napakabuti ng ating Panginoon. Napakapalad po natin sapagkat ganun ang pangako ng Lord kung saan ay patuloy na naghahari ang ating Panginoong Hesus, ang kanyang mga salita na dapat po natin na ipahayag sa bawat isa ang kadakilaan ng ating Panginoon at ang buhay, ang kapangyarihan ng ating Panginoon na ibinigay ang kanyang kaisang isang anak upang maghari dito sa lupa. At alam po natin na ang kanyang paghahari ay hindi lamang ngayon, hindi lamang bukas, kundi magpakailanman. Ganon ang kabutihan ng Diyos sa ating buhay na pinagkalooban niya tayo ng tagapagligtas, na siya naghahari at maghahari magpahanggang wakas.